Dito tayo, Lola.
Ayan, andito po kami. Andito kami, nagala kami.
Dito. Dito tayo sa tindahan. Ay, nakalait ng video.
Hello.
Ayan.
Taro talaga ng Lola mo. Sabi. Ito tayo, baby.
Ayan, naggagala kami. Kasama si Lovie.
Vlogger yarn!
Ayan, bumili sila sa tindahan.
Sabi ni Labi, ano bang binibili mo na?
Yan na, at saka soft drinks.
Thank you.
Bakit?
So, soft drinks kami, Lovie, ha?
<laughs>
Saan tayo pupunta?
Doon, maglalaboy. <laughs> Maglalaboy kami ni Labi.
Dapat pala dinala ko yung ano, big stand.
Sabi ni Labi, ano? Oh, tinan mo. Parang badyaw yung dala ko.
Teka, merong, merong tricycle. Plus bata.
Yun mo, wala pa nga siyang medyas-medyas.
<laughs>
Ayan, dito po kami. Ito ba, ah, apartment ito eh.
Oh, sabi sabi ko tayo may apartment dito.
Oh. May itaas sila. Ah, ano to? In up and down yata yan. Tumitingin po kami ng ano. Di, ah, may tricycle ay motor.
Tot.
Tumitingin kami ng ano, apartment dito. Naglalakad-lakad kami. Dito lang to sa may ano namin sa lugar. Ang ganda rito yung mga bahay.
Ito na. Jing, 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 jing,
Mamamasyal.
jing.
Habang malilim, namamasyal-masyal. Doon ito sa may ano, ayan, papuntang yan. Papunta na yan doon sa may memorial.
Hmm.
Papunta doon, oh.
Wala lang. Hindi pa nakaka-apartment.
Tapos iikot tayo.
Saan ikot?
Doon.
May daan doon?
Oo.
O sige, ikot tayo doon.
Saan?
Doon.
Ano sinasabi mo apartment yan?
Yun yung nadaanan natin kanina.
Ah.
Ayun yun, yun, yung nadaanan natin kanina. <laughs> Ginala si Labi. Mamog mo.
Hmm.
Mamog na ba? Wala ka ng mga bata na to.
Ayan.
Dito!
Naglabasan yung mga, ng mga bata kasi ano ngayon.
Nakabidyo bahay?
Malilim na. Ito yung patubig. Ito.
Lola, parang simbahan yun.
Saan?
Ito.
Ay, oo. Sira naman.
Oo nga, sira na. Tawa ka.
Nakalock siya. Ito, oh. Ayan yung patubig. Itong patubig na to nandun sa may likuran ng aming inuupahang apartment. Yan.
Yan na nga lang. Bakit ba? Eh, bakit ba? Wala.
Ano mo, parang ba?
Ano, balik na ba tayo?
Ha?
Babalik na tayo? Tara na.
Hindi. Ano ba? Wala naman doon.
Iikot ka pa doon, malayo.
Ah, malayo?
Oo.
Malayo pala to. Akala ko may shortcut doon.
Halika na. Di nga, dumaan.
<laughs>
Paikot na yun doon sa may memorial eh.
Ah.
Dito lang kami. <laughs> Gala lang kami. Wala lang, ikot-ikot lang. Namamasyal.
Malayo yun, ma? Sobra?
Oo, eh, do- doon na nga, sa memorial na nga yun. Doon na sa may bandang tulay.
Oo.
O, doon.
Ah, doon na labas?
Oo.
Hmm. Sayang no, kaninang umaga.
Ng serbesa.
Nakakatakot yung ano, haunted house ba yan?
Ante.
<laughs> Bahay sa... Baka meron, no?
Ayan, ayan, papunta yan doon. May tulay doon, no?
Tapos?
Yan, o, yan, daan na yan. Papunta yan doon sa may, may tulay doon, palipat doon sa may Ligas.
Ha?
Oh, may tulay dyan. Pwede ka dyan tumawid.
Tulay talaga as in?
Oo.
Yeah, maganda dun. Punta tayo.
Oh, sa taas yung overpass.
Kahoy yung tulay?
Ay, ito yung may ano.
Kahoy tulay, ma?
Hindi.
Kahoy hindi. Para pala tayo.
Ano? Mag-ano ka doon?
Wala lang. Kala ko kahoy.
Kaho, ano, simento.
Ah, ay, kaya pala.
Overpass nga. Wala rin naman dito bakanting ano eh. Ay, <laughs> namamasyal yung maglolola.
Sino?
Yun.
Ah.
Di yata to apartment?
Ayan, hindi. Yun o, yung nga.
Oo.
Hindi yun apartment. Gusto ko ganyan, oh, ganyan lang, kahit ganyan lang sa amin, oh. Ang liit! Uy, okay na ako dyan.
Maganda pag sarili mo.
Diba?
Oo.
Meron din.
Hmm.
Ay, gago!